Minaliit ng kampo ni na Claudine at Raymart Santiago ang lumabas na bagong video na nagpapakita umano ng mga naunang pangyayari bago ang rambol sa N A I A noong May six. Pero giit ng kampo ng broadcaster na si Mon Tulfo, malaki ang maitutulong nito sa kaso niya. Ikwento mo, Naomi Dayrit.
Sa videong ito nakuha umano sa N A I A, makikita ang broadcaster na si Mon Tulfo habang kausap ang isang lalaking nakapink. Makikita rin ang babaeng naka-white shorts at pink na sleeveless na hinihinalang si Claudine Barretto. Maya-maya pa, tumalikod saglit ang lalaki. Pero muli itong humarap, sabay sinapok si Tulfo gamit ang kaliwang kamay. Dito na nagkagulo at naputol ang video. Ito umano ang mga unang eksena bago naganap na rambol ni Tulfo at ng mag-asawang Claudine at Raymart Santiago noong May six. Nag-ugat umano ang away ng picture ni Tulfo ang pagbubunganga raw ni Claudine sa dalawang ground clerk ng Cebu Pacific dahil sa naiwang bagahe. Base sa naunang salaysay ng mag-asawa, si Tulfo umano ang unang nanakit, bagay na itinanggi ng broadcaster. Nauna nang kinilala ang lalaking nakapink na si Eduardo Atiliano, na kasama rin sa mga sinampahan ng kaso noon ni Tulfo.
The guy in pink shirt was trying to sort of uh, provoke Mon. I was trying to ask who, who he was, and uh, I think Mon was just trying, Mister Tulfo was just trying to laugh it out.
Naisubmit na rin ng kampo ni Tulfo sa piskal ang kopya ng nasabing video.
These are bits and pieces of facts that would uh, testify for Mister Tulfo.
Pero minaliit ng kampo ni na Claudine ang lumabas sa bagong video. Ayon sa kanilang abogado, hindi pwedeng magbigay ng konklusyon sa kung ano ang totoong nangyari gamit ang ilang segundo lang na video. Posible raw kasing na-edit na ito para itago ang totoo. Naomi Dayrit, News five.